Good morning, good morning. For today's video, mag-update lang tayo ngayon sa ating mga bagong unit na dumating. Puno na naman tayo mga kagulong. Sa mga gustong mag-apply at mag-avail ng brand new unit, yan. Nandito lang ako sa may Valley, Pasig. Sa tapat lang kami ng Pasig Palengke. So sa mga gustong mag-avail, PM nyo lang ako. So ipapasilip lang natin yung mga bago nating mga unit na dumating. So let's go! Unahin natin dito yung Honda Click standard natin. Yan, kulay black. Meron din tayo dito YTX sa mga gustong ng pang tricycle at pang negosyo. Yan, meron tayo dito YTX 125. Yan. Ito yung magiging down payment niya, 37. So meron pa tayo doon dalawa. Yan. Honda Click 125 na standard kulay red. Tsaka yung Honda Beat kulay black. Ito yung bagong deliver natin, yung PCX 160. Yan, CBS. Honda Click 125, white and blue na kulay. So ito yung mga bagong dumating nating unit. Yan. Yan siya. So yung pinagkaiba lang niya sa standard is yung mags niya, merong kulay, at saka yung bracket niya dito sa taas. Yan, meron siyang kulay. Yan lang yung pinagkaiba. So ayan, medyo madumi pa, hindi pa natin nalilinis masyado kasi kaka-deliver lang. Meron din tayo ditong PCX CBS na kulay white. Yun, oh. Sa mga gusto mag-upgrade, yan yung Honda PCX natin, 160. Meron din tayo dito ang Honda Click 125 na kulay gray. Yan. Yan yung pinakakulay ng mags niya. Yan. Basta lahat ng special edition ng Honda Click is mayroong kulay yung mags niya. So sa mga gusto mag-apply, PM lang, meron din tayo ditong Honda Click na 125 special edition din siya. So halos karamihan kasi ng mga dumadating na unit is Honda Click 125 PCX 160 na kulay black. Yan. So meron din tayo ditong Honda Click 125 kulay white. Yan, o.
Yung pinagkaiba niya sa special edition, wala itong kulay yung grab bar niya. And then, yung mags niya is kulay black lang. So, sa mga nagtatanong kung magkano yung down payment ng standard natin, yung down payment nito is 5,200. Sa mga nagtatanong kung magkano yung monthly tsaka yung down payment, so ito na po. So no hidden charge po yung Rupali. So ito naman yung Honda TMX natin na 125, kulay red. So yan, sa mga naghahanap na gustong mag-tricycle. Meron din tayo ditong Mio i 125 na kulay black. So ito yung down payment niya, 5,800, and then yung monthly, tsaka yung rebate. Meron din tayo ditong Raider 150 na kulay black. Kagandahan lang nito, may kulay na rin yung mags niya, kulay gold. Ayan, yung down payment natin, 9,300. Honda Beat 110 na kulay gray. Ayan. Pasadaan lang natin. So ito yung kagandahan, ito yung pinakamatipid na scooter natin, Honda Beat. Sa mga nagtatanong kung magkano yung down ng Honda Beat, 4.6. Honda Click Special Edition, down payment niya 5,400. Down payment ng Honda Click 125 na standard. Honda Winner X Premium, down payment niya is 8,000. And then yung monthly 7,396, rebate ng 600. Yan, kulay red. Ito naman yung Honda Winner X na kulay white natin, 7,800. Monthly natin 7,048, rebate ng 600. Dalawa kulay yan ang meron, red and white. Sa mga gustong mag-avail ng brand new motorcycle, so visit nyo lang yung Rupali Pasig or any branch ni Rupali na malapit sa inyong lugar. Shoutout sa Tropang Laboy na walang sawang suporta at sa araw-araw nating gamit na gulong, yung Shifa Tire Philippines. Yan, shoutout po Shifa Philippines. At siyempre, yung gamit nating helmet na pang araw-araw, yung Gilly helmet. Shoutout Boss Batosay sa mga need ng mga upuan ng motorcycle, PM nyo Boss Batosay. At maraming maraming salamat sa mga solid supporters at solid followers natin dyan. So ride safe mga kagulong.